nang hakbang sa pagbasa. Sige siyang basa. Usa. Ay. Usa. Usa. <laughs> Dali. Mata. Mata. Next. Lata. Lata. Sapa. Sapa. Kapa. Kapa. Aso. Si Aso. Soman. Sa <laughs> suman. Basa. Tarong nga. Tarong nga. So. Ano So. Usa din ang letter una. O. Sa. O. O sa. Next. Papa. Papa. Tudlo. Papa. Papa. Mama. Mama. Ta. -ti. Ta -ti. Basa. Ate. Ate. O. Next. Next. um, N. Dili na 10. Letter na. La, lola. Ba, ta, bata. Bata. Bata, pito. Gani. Ba, ba, ay, bay. Dili ta, bay. Tagalog na siya. Ang tarongag basa. Ba, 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 ba. eh. Oh. Tama. Mali. Pusa. Pusa. Next. Gab, da, gata. Gata. Amin daw gaba. <laughs> Ato bang gaw dito Layo ano mo? Pa. To. Pato. Next. Pato. Ano saan yung pato? Dak Duck. Da, pito. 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 Walo. <laughs> <laughs> Uwa. Ti. Wa ti. O, ni wa? Wa, oh O, magani Tama gani. Next. Na. Te. Mate? Na, te. O, na nga, letter siya? Kanina. O, na ha, letter? Doha na ka. 拜拜，哥。<Bye S 2> <Bye. S 1>